Guys, today is Monday. Naisipan kong maglakad para magandang Lunes natin. May paglabas ko medyo umambon. May daanan ba doon? Ah, may kalsada din pala doon. Tignan ko nga anong mayroon doon. Dito yata lumipat sila hindi. Ayun guys. <laughs> First time ko nakasuot dito. May pala mga bahay-bahay dito. Oh. Bawal ba pumasok dyan? Ay. Ako tumuloy doon. Parang off limits. Baka hindi pwede ang tao. <laughs> Balik ako dito. Dito na lang. Marami pala mga tricycle dito. Yun siguro yung tinatawag na Villegas Compound. Ito tayo. Ngayon ako nakasuot dito. <laughs> Ngayon ako nakasuot dito sa sulok na to. Ano, gate papunta doon sa kabilang ano. Kaya lang meron nakalagay na off limits. Baka sa tao o sa sasakyan. May aso. <laughs> Biglang lumabas yung dalawang <laughs> aso. Ayun. Takot ako. Takot po ako sa aso. Lalo pa't aso na asong labas. Takot ako sa aso. Kaya tayo ng konti dyan. Lakad-lakad. Ayan, bundok ko. Hindi lang sumugod yung dalawang aso doon. Takot ako. Yan ang bahay. Yan ang bahay. Dito naman. Walang tao, oh. Walang tao-tao. Wala ka ng mga bahay dito.
Akyat tayo banda roon. Ang daming talong, oh. Hindi pa nila yun ang harvest. Ang dami. Talong. Ito lang yan nadadaanan ko. May nagko-construction kasi doon. Ayaw kong lumagpas. Babalik na. <clears throat> Natakot, may nag-construction kasi doon. Yan, daming talong. Daming talong. Daming talong. Pababa. Pababa na tayo. Ano? Laki ng mga bahay. Mga apartment. Ang laki ng mga bahay sa loob. Ang pusa, oh. Pusa. Umakyat na yung ano. Umakyat na sa taas. Side na to, guys. Punta rito na tayo papunta. Ano? Ayan, ito. Galing ni Kuya. Ang siyang scooter. Tulaok. Ng cosmos, oh. Ang ganda ng cosmos. Ang dami, ang kapal. Kapal ng cosmos. Ang dami ng bahayan dito. Ang labas nito ay Raimundo. Yan. May mga sampay, may aso. Saan kaya maingay na yun? Sa school? Ang laki-laki mo naman. Teka. <laughs> Dito na ako banda. Iikot tayo. Saan kaya yung maingay? Barangay school. Yeah. Ang laki ng puno. Sa school yan, banda ng anak ko. Ano yun?
House. Dati, sagingan yan. Ngayon, meron ng parang resto bar. Yan siya. Ganda. Lalaki ng bahay dito. Ganda siya. Apartment. Ito yon. Yung resto bar. Tahimik sila kasi araw. Sa gabi lang yan sila nag, ano dyan, mga bandang hapon. Operate yan sila. Dito ako sa may, papunta na sa may, ano, dito muna ako papunta sa kabila. Tapos ikot nito, kung gusto ko nang umuwi, pwede na rin ako umikot doon sa may blue building. Ito yung mga bahay dito. Magaganda. Kami lang ang walang bahay dito. <laughs> Nag-uupa lang. Ano ba? Yan. Yung mga bahay. Cleaning sila. Oh. Papagawa. Yan ang school ng aking anak. Yan ang National High School dito. Ito bahay ito malaki. Sabi ng anak ko, nadudungawan nila ng high school siya. May swimming pool sa loob. Parang artista ang may-ari. Isang ikot pa ako tapos uwi na. School yan, Christian School, Faith Christ School Incorporated. Green Shelter, boarding place. Halaman.
Dito kami bumibili. By the way, nire-repair yung bahay kubo dati. Ngayon, hindi siya kubo. Maganda na. Nadaan ako sa dati kong, sa manicurista ko. Dadalawin ko lang siya. Hindi pa naman schedule ng cleaning namin ngayon. Yan. Ito na po yung street namin. Yan, yung may tricycle na yan, yung likod na gate na yan. Diyan ako lumiko sa likod na blue na house. Sa likod ng blue house, diyan ang daan namin. Yan. Sana ito matirahan na, oh. Wala pang pandemic, umpisahan to eh. Inabot na siya ng pandemic. Hindi pa siya kumpleto. Inabot na siya ng pandemic. Pandemic tapos tapos ng pandemic. Hindi pa natirahan. Sayang lang. Pero patapos na yan. Ayan, dito na ako kay ate. Kusmos. Hi guys, ngayon pa lang ako pauwi. Galing ako doon sa aking kakilala na manicurista. Nakipag chika lang. <laughs> Chika lang, chika lang. Pauwi na po ako. Pauwi na. Suot ko na yung sombrero na regalo sa akin. Regalo sa akin to ng birthday ko. Yan. Ganda. Lakad, lakad. Uwi na ako. Ito yung ano. Ayan o. Pinutulan na nila ng halaman para kita na ang loob. Dati kasi taklob yan. Lakas ng hangin. Guys, bahay na ako. Ngayon na ako umuwi. <laughs> Galing naglakad-lakad. Bye-bye guys. Thank you for watching.